Sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Ito po ang katunayan o katuparan nung sinasabing nagkatawang tao ang salita.
Mm.
Ang sabi po, ang Panginoong Kristo, siya po ay ipinagdalang tao ng kanyang ina na walang iba kundi si Maria.
Mm.
At sa Greek, sabi, monogenes theos. At di nyo tinuturo na ang Diyos Ama nanganak. Kasi pag tinuro nyo, eh mapapamalian yung aral nyo na si Kristo tao lang. Kasi ang pinanganak ni Maria, tao eh. Tama naman ang pinanganak ni Maria, tao. Nagdalang tao si Maria eh. Eh bakit? Eh katawan yun eh. Doon sa katawan na yon, doon lumakip yung espiritu na anak ng Diyos. Kaya sa Biblia, dalawa ang nababasa eh. Anak ng Diyos, anak ng tao. Sa buong Biblia, mababasa mo. Sinasabi, anak ng tao, anak ng Diyos. Eh, alin ang anak ng Diyos? Yung espiritu na ipinanganak ng Diyos, wala pang mundo, wala pang universo, nanganak na ang Diyos. Yung espiritu na kanyang anak na monogenes theos o begotten God. Nung isugo niya sa lupa ang kanyang begotten Son o begotten God, nung isugo niya, kinailangang mangaral magkaroon ng katawan tao. Yung katawan tao naman na yon, yun ang ipinaglihi at ipinanganak ni Maria. Kaya ang tawag doon, anak ng tao.